Ito talagang S M N I, gano'n na rin po ang una kong impression, na akala mo talaga above the law. Nga naman, kasi kiniklaim na appointed son of God yung may-ari niya. Niyan. So parang ang ibig sabihin, abay, pwede na kayong magmataas. Sabi nga dito, they feel like they are kings, na wala nang pwedeng mag, uh, usisa, wala nang pwedeng pumuna sa kanila. Clearly talaga na gusto nila sila madalas yung masusunod. Sila parate yung kuno ay, kuno ay hari-harian. Yun nga, napakaliwanag. Akala nyo, or they think they are above the law. Ito yung, ito yung minsan nakakagigil sa ating lipunan. May mga grupo, may mga individual na akala mo, hari-harian. Akala mo talaga, kaya nilang baliin ang batas. Di ba? Ito yon. Pinatawan po ng suspension ang um, S M N I ng kung ilang weeks yon. Anyway, tapos hindi nag-comply. Kaya anong nangyari? Abay, may, may subpoena na po ngayon ang S M N I at posible talagang mawalan or matanggalan ng franchise etong nagkukunwari or fake network. Yan po ang uh, binitawang salita rin ng maraming eksperto. At nakikita nila na etong sitwasyon ng S M N I ay palala ng palala dahil sa una pa lang kasi malalala or malala na yung kanilang ginagawa. Maraming negatibong bagay. Halimbawa, yung pagpapakalat na, pakalat ng fake news, yung mga commentator dyan na hindi naman talaga totoong journalist ay maituturing or tinaguri ang mga red taggers at mga fake news peddlers. Abay talagang, talagang iisipin mo na hindi naman totoong network ito. Nabuo lang ata itong network na ito dahil may gustong pangalagaan ng mga politiko. Yun ba yun? Ngayon, pinapatawag na rin po ng, ng uh, Senado itong si Quiboloy dahil nga sa mga uh, kuno ay hidden wealth. Yun. Eh ano pa nga ba ang bago? Sino ba ang mga kadikit? Sino ba ang mga kaalyado netong si Quiboloy? O di ba sina Duterte? Ganun na ganun po. Ang mangyayari ay eto. Clearly, S M N I thinks they are above the law. And N T C is mandated to supervise radio stations. That's your mandate. But in this case, despite the order, S M N I didn't follow. Hindi sunod kahit yung suspension po ng dalawang programa na ang isang host ay yung dating presidente at yun nga, yung mga red taggers na sina Badoy, kuno, at si Calvo, yun din po ay hindi sinunod, hindi nag-comply. They failed to follow the suspension order. Yan ang nangyari. Ito yon.
Um, hmm. Surigao del Sur, Sur second District Representative Pimentel frankly questioned the N T C regarding their actions over the suspension of Sunshine Media Network International during the House Committee on Legislative Franchise hearing on Wednesday. Ito yan. Reiterated, he reiterated that the franchise of S M N I should be revoked due to its alleged violations and continued airing through its reg- regional networks or stations despite the suspension imposed. So yun ay malaking ground. Yung pag-comply nila doon sa suspension order, malaking ground iyon para daw ma-revoke ang franchise nga netong, netong peking network. Abay, akala ko ba, akala ko ba mga godly ang mga naandyan? O di ba? Na ang ibig sabihin, pag kayo po ay godly at um, nagpapalaganap kuno ng salita ng Diyos, ang ibig sabihin, yung gawain niyo ay maka-Diyos, pero hindi. Ang ibig ring sabihin, abay kayo mismo ang bumabali doon sa sana ay impression ng mga tao na spiritually consecrated. Kabaliktaran, dahil kalimitan, kayo pala ang pasimuno ng mga kabulastugan at kademonyuhan. Ano ang mangyayari sa S M N I? Uulitin ko, magiging matiwasay ang ating bansa kung wala ang ganyang ma- klaseng mga network. Meron pa bang iba bukod sa S M N I? Parang meron pa tayong isang network na naririnig na hindi naman masyadong matunog ngayon, pero doon din ang direksyon. Pero unahin dapat ang S M N I na ma-revoke ang license. Good luck!